Nagpunta ako ng Pinoy store kanina, tapos ito nga yung mga nabili ko.
Yan. Balut. <coughs> Hindi pala suka. Suka! Tapos binili ko nito yung ano, ube. Bango. Bango, bango. Gusto ko to eh. Tapos syempre, binili ko nitong balot. Ay, nababasa niyo yan? Balot yan, balot, balot. Galing Pilipinas. So, binili ko nga to sa Pinoy Store. Kanina. Kalye yung pangalan ng store dito, malapit lang sa amin. So, lalaga ko lang muna to. Microwave it. Hmm?
So, nabasa ko nga is luto na pala to. So, iinit mo na lang siya. Pwedeng sa microwave, pwede rin naman yung sa gas.
Mm. Slow.
So, sa isang box nga is meron siyang apat na piraso. Tapos, para nga ma-sure na luto na talaga siya is papaikutin ko tong itlog. Sa amin kasi may kasabihan na kapag umikot yung itlog, yung mabilis yung ikot niya, ibig sabihin luto na siya. Kaya tatry natin kung effective ba talaga siya.
Ayan. Ala, itlog ng itik ata to. Para siyang itlog ng itik. Duck egg nakalagay eh. Paikutin ko. Ay, luto na.
Ganyan kasi yung ginagawa sa amin para hindi ka mapalo ng nanay at tatay mo kasi nakalimutan mo kung naluto mo na ba yung itlog, eh pinapaikot namin. Dapat matining yung pagkakaikot niya. So katulad nga niyang nasa video. So ibig sabihin nga niyan luto na siya. Kapag ka raw egg kasi hindi siya makaikot ng mabilis. Eto katulad nito raw egg to, hindi siya umiikot, 'di ba? Kasi nga hilaw pa siya. Yan, so sa mga lumaki nga na may poultry farm, alam yan. So habang nagpapakulo nga ako ng tubig, eh gagawa naman ako ng sawsawan ko para dito sa aking balot. So maghihiwa nga lang ako ng sibuyas, bawang, tapos sili, syempre. Tapos syempre lalagyan ko na rin ng konting asin at asukal para naman mag-balance yung lasa niya. Tapos gagamitin ko na rin to yung marca pinya na binili ko. So grabe, ang amoy niya ay sobrang asim talaga. Ang tapang niya compare dito sa mga suka ng Japan.
Check na natin kung masarap yung balot. Asin. Ay, ang sarap. Tingnan natin kung... Tingnan natin kung balot to sa puti o Pokemon. <laughs> Pag malaking sisiw nito, ayoko na. Hala, shoot.
Ayan, so sa nakikita nyo nga is kinakain ko na yung balot. So ito nga ang unang binalatan ko is okay naman yung lasa niya. So hindi rin malaki yung sisiw niya kaya naubos ko siya lahat.
Round two.
So dalawa nga lang yung niluto kong balot. So kapag ka nga kinulang, eh pwede ko namang initin pa yung natitira. So kinakain ko na nga itong pangalawa. Nung kinakain ko na nga yung pangalawang balot ko is okay naman siya nung una. So katagalan nga lang nakita ko is yung sisiw niya, nandun si Pikachu. So dun nga sa isang pack, hindi pare-pareho yung laman niya sa loob. So try nyo na lang din kung gusto nyong makakain ng balot sa Pinas. Pero mas masarap pa rin yung sa Pinas ha. Grabe talaga.
Bye!